So si Yes po. Kami mga CIDG na personnel. Naaresto ka namin sa violation na Qualified Trafficking in Persons. Violation of Republic Act 9208 as amended, violation of Section 4 I in relation to Section 6 of Republic Act 9208. Ha? Ikaw ay may karapatang manahimik at hindi kumibo. Ano man ang iyong sasabihin ay pwedeng maging laban o pabor sa iyo sa anumang hukuman dito sa Pilipinas. Ikaw ay may karapatang kumuha ng sarili mong abogado. Kung wala kang kakayahan, pagkakaloob sa ito ng gobyerno. Naiintindihan mo ba ang karapatan mo? Sige. Sumama ka muna sa amin sa opisina para kuhanan ka ng dokumento. I-ano namin, ipaproper natin yung mga dokumento. Ha? Sige, para maipaliwanag din sa iyo yung iba.